May mga puti ka na pala, Mar.
Yung mga taga-Bicutan din yung humingi sa akin eh.
Oo.
Oo.
Mga puti na siya.
Itong ganda na ito, oh. Mga pang ano yata to ah. Nakarating na po ba ng Batangas yan or ano? Tawid dagat, tawid.
Hindi, yung isa. Isa pa lang, mga 100 kilometers lang yung blue
Ah, ito, ito.
Talaga?
bar.
Ay, yung blue bar na yan.
Saan ano, Omar?
Oo.
Saan location?
Papuntang Bicol eh.
Talaga?
Ah, pa Bicol?
Tapos nakabalik?
Oo.
Eh buti hindi sila umuwi doon sa Bicol, sa ano, no, sa General.
Umuwi yan doon.
Ah, umuwi
Umuwi.
Umuwi pa rin.
din, umuwi din yan.
Doon kasi sila.
Kaso lang kinabukasan, bumabalik.
Bumabalik din.
Ah.
Doon sila kasi lumaki.
Ah. Ah, bumabalik din dun.
<clears throat> Eh, ilang buwan pa lang kayo dito?
Itong ganda na ito, oh.
3 months?
Oh, magti 3 months pa lang.
Ah, 3 months pa lang.
Ito yung mga putol ng pakpak, pinanghiram ko lang yan dyan sa kapitbahay namin nga nangangarera talaga.
Ah, nangangarera talaga.
Hinira mo lang.
Oo.
Ah, bakit?
Kasi ang dami niyang ibon eh.
Ah.
Ah, kaya nilagay niya dito.
Oo.
Meron dyan.
Ang dami.
Talaga.
Sa 200 piraso.
Huh? Paano mo nakilala yan?
Pinuntahan ko din, ay dadaanan ako dun, daming ibon eh.
Ah, talaga.